Iwasan ang crab mentality. Yes, I mean it. Kung may mga tao sa paligid mo na humihila sa'yo pababa tuwing umaangat ka, kailangan mong protektahan ang isip mo. Kasi kung hindi, babagsak ka ulit sa parehong cycle na gustong takasan ng puso mo. At kung iniisip mo na imposible iwasan ang ganitong klase ng negativity, let me tell you this, may paraan. May mental shield na pwede mong i-activate na hindi lang nagpo-protect sa'yo, kundi naglalagay sa'yo sa tamang frequency para umasenso. Pero bakit ganun? Bakit parang kahit anong sipag at kayod, marami pa rin ang hindi makaangat? Bakit parang lagi na lang nauubos ang pera at hindi natutupad ang mga pangarap, kahit sobrang hardworking naman tayo? Ito ang paradox na gusto kong i-expose sa'yo ngayon. Kasi by the end of this video, you will have mastered a reprogramming technique na ginagamit ng mga tunay na milyonaryo para patahimikin ang ingay sa paligid at ma-focus ang isip mo sa biyayang para talaga sa'yo. Hindi ito magic, pero ang resulta nito ay parang magic sa buhay mo. Kasi, sabihin ko sa'yo ng diretsyo, alam ko ang pakiramdam ng gigising araw-araw na parang may mabigat na bato sa dibdib. Gigising ka ng maaga para pumasok sa trabaho, uuwi ng pagod, halos walang oras sa pamilya mo, at kapag dumating ang sweldo, saglit lang, ubos na agad. Paulit-ulit. Parang hamster wheel. At habang nasa bus ka o jeep, iniisip mo, ito na ba talaga ang tadhana ko? Ganito na lang habang buhay? Kasabay pa nito, may maririnig ka na boses ng mga kamag-anak, kapitbahay, minsan kaibigan, na nagsasabi, huwag ka masyadong mangarap, baka masaktan ka lang. O kaya, sino ka para umasenso? Dito ka lang. Yan ang crab mentality. Hindi mo sila masisisi minsan kasi ganun din ang narinig nila growing up. Pero kung hahayaan mo silang hilahin ka pababa, mananatili kang stuck. Alam mo, sa bawat Pilipino na nakilala ko na naging tunay na milyonaryo at hindi lang sa pera, kundi sa mindset, sa freedom, may common denominator sila. At ito yung gusto kong ibigay sa'yo ngayon. Pero bago yan, gusto kong maramdaman mo muna ito. Yung bigat na dala mo araw-araw ay hindi mo kasalanan. Ang sistema na kinalakihan natin ay ginawa para lang mag-survive ka, hindi para mag-thrive ka. Pero hindi ibig sabihin na wala kang choice. Imagine mo lang ito. Gigising ka isang araw, hindi dahil kailangan, pero dahil gusto mo. Wala ka ng kaba sa dibdib kapag tinitingnan mo ang due dates ng bills mo. Hindi mo na kailangang iwasan ang messages kasi walang nangungulit ng utang. Nakakabili ka ng gusto mo para sa pamilya mo, hindi dahil splurge, pero dahil kaya mo.
Hindi ito pangarap lang. Ito ang pwedeng mangyari kapag natutunan mong i-reprogram ang isip mo. At dito papasok yung teknik na ituturo ko sa'yo. Pero bago natin buksan yan, gusto kong tanungin ka. Ilang beses ka nang nagkaroon ng magandang idea, magandang plano para umasenso, tapos biglang may taong nagsabi, "Ay, wag na yan, baka masayang lang pera mo." At ilang beses mo silang pinakinggan? Kasi ang totoo, hindi mo kailangan ng kanilang permiso para baguhin ang tadhana mo. Kailangan mo lang ng tamang mental shield para hindi pumasok sa isip mo ang doubt na yan. Bob Proctor used to say, "We become what we think about." Ibig sabihin, kung puro takot at duda ang nasa isip mo, yan din ang maa-attract mong resulta. Pero kung matutunan mong bantayan kung anong pumapasok sa isip mo, parang naglalagay ka ng security guard sa gate ng utak mo. Walang makakalusot na negativity. Pero teka, baka iniisip mo, eh paano kung pamilya ko mismo ang negative? I get you. Ang hirap kapag sila mismo ang nagsasabi na huwag ka nang mangarap. Pero dito, papasok yung tinatawag kong mental shield. Hindi ibig sabihin na hindi mo sila mamahalin, pero hindi mo na hinahayaan na ang boses nila ang mag-dictate ng kinabukasan mo. At ito ang sentelha ng pag-asa na gusto kong maramdaman mo ngayon. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat sa isang araw. Ang kailangan mo lang ay magsimula sa loob, sa isip mo. Alam mo, nung una kong natutunan ito, parang may sindi na ilaw sa loob ko. Yung dating mabigat, naging magaan. Yung dating parang imposible, biglang nagkaroon ng paraan. At ito ang gusto kong mangyari sa'yo sa journey na ito. Kung seryoso ka talagang baguhin ang buhay mo, dito na dapat magsimula. Hindi sa panibagong trabaho, hindi sa dagdag overtime, pero sa pag-reprogram ng isip mo. Kaya bago tayo pumunta sa eksaktong teknik na ginagamit ng mga milyonaryo, gusto kong huminga ka ng malalim. Isipin mo kung ano ang buhay na gusto mo. Isipin mo yung pamilya mo na masaya, na hindi na nag-aalala sa pera. Isipin mo na kaya mong tumulong sa iba, hindi dahil kailangan, pero dahil sobra-sobra ang natatanggap mo. Kung gusto mo itong mangyari, ngayon pa lang, subscribe ka sa channel na ito kasi ito ang magiging gabay mo linggo-linggo para i-reset ang isip mo sa frequency ng tagumpay. And the exact mental code na ginagamit ng mga milyonaryo para patahimikin ang ingay sa paligid. Yan ang ibibigay ko sa iyo sa susunod na parte.
Ngayon, oras na para ibukas natin ang sikreto, ang kode ng milyonaryo. Ito yung mental na paraan na ginagamit ng mga taong hindi lang nakakasurvive, kundi lumalago at nakakamit ang tunay na biyaya sa buhay nila. At ang pinakamagandang parte? Pwede mo rin itong i-apply sa sarili mo, sa pamilya mo, at sa mga pangarap mo. Unang-una, kailangan mong maintindihan na ang isip, isip, ang pinakamalakas na tool na meron ka. Marami sa atin ang iniisip na kailangan lang magtrabaho ng husto. Pero yung tunay na milyonaryo, alam nila na ang tunay na pera at oportunidad ay nagsisimula sa loob. Ang mindset nila ay parang lupa na fertile. Kahit anong seed ng opportunity ang itanim mo, tutubo yan. Pero kung puro negatibo ang laman ng isip mo, anong lalago? Wala. Ito yung aha moment ng marami. Na-realize nila na hindi lang sapat ang kamay at pawis. Kailangan ng strategy sa isip. Dito papasok ang pananampalataya, faith, at kakayahang tumanggap ng biyaya, ability to receive blessings. Kasi kung naniniwala ka na deserve mo ang mas marami, bukas ang utak mo sa posibilidad. Kung puro duda, sarado ang pintuan. Ngunit paano nga ba nila ginagawa ito? Ang unang hakbang ay ang clarity of vision. Ibig sabihin, malinaw sa isip mo kung ano ang gusto mong marating. Hindi lang basta gusto kong may pera, kundi specific, magkano, kailan, at para saan. Kasi ang isip natin ay parang G P S. Kailangan nitong malinaw na destination para malaman kung anong ruta ang tatahakin. Kapag malinaw ang vision, susunod ang mental rehearsal. Para kang athlete na nag-e-ensayo sa utak bago maglaro. Isipin mo, bawat detalye ng buhay na gusto mo. Paano ang araw mo magsisimula? Paano ka makikipag-usap sa pamilya? Paano ka gagawa ng pera? Paano mo maibabalik sa ibang tao ang biyaya na natatanggap mo? Kapag paulit-ulit mo itong ginagawa, nagiging automatic na sa isip mo ang positive patterns. Ang susunod na bahagi ng kode ng milyonaryo ay pagbabago ng inner dialogue. Pakinggan mo. Ang mga salitang sinasabi mo sa sarili mo ay literal na nagfo-form ng reality sa buhay mo. Kaya, kapag narinig mo sa sarili mo, hindi ko kaya, or wala na akong pag-asa, automatic na mag-receive ang isip mo ng parehong resulta. Pero kung papalitan mo ito ng, kaya ko ito, karapat dapat ako sa biyaya. May paraan lagi, iba ang frequency na pinapadala mo sa universe. Dito rin pumapasok ang pananampalataya. Hindi lang basta belief na makakaya mo, kundi paniniwala na may mas mataas na plano at biyaya na nakalaan para sa'yo. Kapag may faith ka, mas madali para sa'yo na makita ang opportunities na hindi nakikita ng iba.
Parang filter na nag-aalis ng distractions at negativity at pinipili lang ang positibo at productive. Pero teka, alam kong iniisip mo, eh paano kung paulit-ulit akong nadadala ng ibang tao? Laging may humihila pababa sa akin. Dito nagiging mahalaga ang mental shield. Ang ibig sabihin nito, hindi mo sinasara ang puso mo sa tao, pero sinasara mo ang isip mo sa negativity. Parang immune system sa stress at doubt. Hindi pumasok yung toxic thoughts. Isa pang mahalagang parte ng kode ng milyonaryo ay gratitude at visualization. Kapag araw-araw mong pinapakita sa isip mo ang pasasalamat sa kung anong meron ka, at ini-imagine mo rin ang buhay na gusto mo, nag-iimbak ka ng energy na nagtataguyod sa positibong aksyon. Ang isip natin ay hindi marunong magsinungaling sa sarili. Kapag regular mong ini-imagine ang tagumpay, unti-unti, nagiging natural na ang pagkilos para ma-achieve ito. Ngayon, isa pang sikreto. Actions aligned with vision. Ang mindset lang hindi sapat. Kailangan may diskarte, tamang hakbang na nakatutok sa goal mo. Pero ang diskarte ay mas effective kapag sa tamang mental state ka. Parang accelerator at steering wheel. Hindi pwede isa lang ang gumana, kailangan sabay. Marami sa mga Pilipino ang hindi nakakaangat dahil hindi nila nakikita na pwede silang magbago. Na nasa loob nila mismo ang power para patahimikin ang mga humihila pababa sa kanila. At ito ang essence ng kode ng milyonaryo. Control your mind and the external world will follow. Ngayon, gusto kong ipakita sa iyo ang step-by-step approach na ginagamit ng mga tunay na milyonaryo para ma-activate ang mental shield at ma-reprogram ang isip. Una, identify the negative voices. Sino o ano ang nagdudulot ng doubt sa'yo? Isulat ito. Second, create counter-statements. Kapag may pumapasok na negative thought, agad mong palitan ito ng positive affirmation. Third, daily mental rehearsal. Bawat umaga o bago matulog, isipin ang detalye ng buhay na gusto mo, parang nanonood ka ng movie na ikaw ang bida. At habang ginagawa mo ito, huwag mong kalimutan ang faith at openness sa opportunities. Kasi kadalasan, ang biyaya ay dumarating sa paraan na hindi mo inaasahan. Ang role mo lang ay maging receptive, handa, at aligned sa vision mo. Isa pang tip, surround yourself with winners, kahit virtual lang. Ang energy ng tao sa paligid mo ay nakakaapekto sa mindset mo. Kung puro negativity, tataas ang chance na maapektuhan ka. Pero kung mga taong may growth mindset ang nakapaligid sa'yo, mas madali para sa'yo na manatili sa milyonaryo frequency. And here's the bridge of retention.
The exact step-by-step on how to implement this every single day is what I will reveal next, so that no one and nothing can pull you down. Ang pinaka-importanteng takeaway dito, ang mindset ang pinakaunang puhunan mo sa tagumpay. Kung mapoprotektahan mo ito at maire-program ng tama, ang pera, opportunities, at buhay na gusto mo ay natural lang na susunod. Hindi ito instant, pero consistent practice will lead to real transformation. At ito rin ang dahilan kung bakit kailangan mo ng mental shield. Hindi para maging cold or disconnected sa tao, kundi para makapag-focus sa biyayang nakalaan sa'yo at sa pamilya mo. Ang crab mentality sa paligid mo ay natural na lalabas, pero kapag na-activate mo ang kode ng milyonaryo, hindi ka na matitinag. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo kung paano i-practice ang technique na ito araw-araw, step by step, kasama ang diskarte para hindi ka mag-self-sabotage at manatiling nakatutok sa growth. Ngayon, oras na para pag-usapan ang pinaka-critical na parte, ang practice at diskarte. Kasi alam mo, kahit gaano ka ka-inspire, kung hindi mo ia-apply sa araw-araw ang kode ng milyonaryo, mananatili lang itong idea. At ang pinakamalakas na sandata laban sa crab mentality ay disiplina sa isip at tamang strategy. Unang hakbang, daily mental reset. Bawat umaga, bago mo buksan ang phone o marinig ang mga balita, gawin mo itong simpleng exercise. Huminga ng malalim, isara ang mata, at isipin ang araw mo na puno ng biyaya at opportunities. I-visualize ang bawat detalye, ang ngiti ng pamilya mo, ang pagtanggap ng pera sa tamang paraan, ang pakiramdam ng freedom sa oras mo. Kapag ginawa mo ito consistently, parang nagse-set ka ng tone para sa buong araw. Pangalawa, identify triggers ng negativity. Sino ang kadalasan mong nakakasalamuha na may crab mentality? Ano ang sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng self-doubt? Kapag malinaw ito sa iyo, pwede mo nang i-apply ang mental shield. Quick reminders sa sarili mo tulad ng, "Hindi ko na kailangan pakinggan yan. Focus ako sa aking vision." Parang training sa isip mo na pumili kung anong pumapasok at anong hindi. Sunod, rewrite your inner script. Lahat tayo may mga negative patterns. Hindi ko kaya. Hindi sapat ang pera ko. Bakit ako? Kailangan mong palitan ito ng positive statements. Kaya ko ito. Karapat-dapat ako sa biyaya. May paraan lagi.
Gumamit ka ng short phrases na pwede mong sabihin sa sarili mo kahit nasa trabaho o jeep ka. Paulit-ulit, automatic na sa isip mo ang positivity. Ngunit hindi lang ito tungkol sa individual mindset. Kailangan mo rin protektahan ang paligid mo. Kung may mga taong laging humihila pababa, set boundaries. Hindi ibig sabihin na hindi mo sila mahal, pero hindi mo hinahayaan na sirain nila ang frequency mo. Parang Wi-Fi signal, kung maraming interference, mahina ang signal. Pinaprotektahan natin ang isip mo para tuloy-tuloy ang flow ng positibo at biyaya. Isa pang diskarte ng milyonaryo, accountability partner. Maghanap ng tao na may parehong vision o mindset. Hindi kailangan perfect, pero consistent. Pwede kayo mag-check-in sa isa't isa, mag-share ng wins at learnings, at i-celebrate ang progress. Kapag may support system ka, mas madali manatiling committed at motivated. At syempre, tracking progress. Hindi ka lang basta naniniwala, kailangan mo rin makita ang resulta. Gumawa ng simple journal, anong positive habits ang na-practice mo, anong negative triggers ang na-avoid, anong actions ang nagbigay ng progress. Kapag nakikita mo ang small wins, lumalaki ang confidence mo at mas lumalakas ang momentum. Ngayon, pag-usapan natin ang isang malaking challenge, self-sabotage at doubts. Kahit ikaw ay may vision at diskarte, madalas lumalabas ang internal crab mentality. Yung boses sa loob ng ulo mo na nagsasabi, "Hindi mo kaya, baka mali ang ginagawa mo." Paano labanan ito? Immediate replacement technique. Kapag narinig mo yung negative thought, agad mo itong papalitan ng affirmation na nagko-confirm ng vision mo. Halimbawa, kapag sinabi mo sa sarili mo, "Wala akong pera," sabay sabihin, "Pero may paraan ako para kumita at makatulong sa pamilya ko." Ang repetition nito araw-araw ay nagreprogram sa subconscious mind mo. Isa pang diskarte, environmental cues. Ang paligid mo ay nakakaapekto sa mindset mo. Kung nakikita mo laging kakulangan, stress, o negative news, automatic na maaapektuhan ang energy mo. Kaya surround yourself with reminders ng success at positivity. Inspirational quotes, vision board, reminders ng achievements mo, o simpleng mga larawan ng pamilya na nagbubuhay sa motivation mo. Next step, ritual ng reflection at planning. Bawat gabi, maglaan ng ten to fifteen minutes para mag-reflect. Anong lessons ang natutunan mo? Anong wins ang meron? Anong improvements ang pwede? Pagkatapos, planuhin ang susunod na araw gamit ang code ng milyonaryo bilang guide. Paulit-ulit ito at unti-unti nagiging automatic na ang positive behavior at mindset. Ngunit isang critical point, consistency over perfection.
Huwag mong asahan na flawless ang practice mo. Minsan may ma-fall back ka, may moments na mahihirapan kang i-activate ang mental shield. Normal lang. Ang mahalaga, bumangon ka at tuloy-tuloy sa practice. Ganito ang tunay na diskarte ng milyonaryo. Hindi perfection ang kailangan, kundi resilience at commitment. At syempre, celebrate milestones. Kahit maliit, kilalanin ang effort mo. Ipagdiwang ang bawat step na nakalampas mo sa crab mentality, bawat araw na successful mong na-practice ang positive mindset, bawat improvement sa relationship mo sa pamilya at finances. Ang celebration ay reinforcement ng positive behavior. Isa pang powerful tool, visual triggers. Maglagay ng simpleng object sa paligid mo na magre-remind sa'yo ng vision mo. Pwede itong coin na simbolo ng abundance, larawan ng pamilya mo, o kahit sticky note sa mirror. Kapag nakikita mo ito, automatic na nag-refocus ang isip mo sa goals mo. At sa bawat hakbang na ginagawa mo, tandaan, ang goal ay hindi lang pera, kundi freedom at peace of mind. Ang tunay na milyonaryo ay hindi sumusukat sa laki ng wallet lang, kundi sa kapasidad na mamuhay ng walang stress, alagaan ang pamilya, at makatulong sa iba. At ito na ang bridge of retention para sa huling bahagi. The exact way to step into your new reality and live the life you deserve is what I will reveal next, so you can finally rewrite your tadhana. Kapag consistent mo nang na-practice ang mental shield at daily diskarte, magbabago ang flow ng buhay mo. Hindi ka lang magiging resistant sa crab mentality. Magiging natural sa'yo ang focus, positive action, at abundance mindset. At yan ang pinaka-importanteng takeaway. Practice transforms knowledge into power. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo ang transformation at bagong tadhana mo. Makikita natin kung paano nagiging reality ang vision mo kapag fully committed ka sa practice at diskarte ng milyonaryo. Ngayon, oras na para ipakita sa iyo ang transformasyon at bagong tadhana mo. Yung life na pwedeng marating mo kapag fully committed ka sa kode ng milyonaryo at sa daily practice ng mental shield at diskarte. Imagine mo ang sarili mo isang taon mula ngayon. Gigising ka ng walang kaba, walang stress sa pera, walang worry kung sapat ba ang sweldo para sa pamilya. Ang isip mo ay malinaw, focused, at aligned sa vision mo. Kapag may problema, hindi ka nagpapanik, nakikita mo agad ang solusyon at may faith na may paraan lagi.
Ang pinakamagandang parte, hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa freedom at control sa buhay mo. Pwede mo nang planuhin ang araw mo batay sa gusto mo, hindi batay sa pangangailangan lang. Pwede mong asikasuhin ang pamilya mo, makapagbigay ng quality time, at makatulong sa iba nang hindi nauubos ang energy mo. Ang pakiramdam ng pagkakaroon ng ganitong tadhana ay parang nakatakas ka sa cage ng limitations. Yung dating araw-araw na struggle, nagiging learning at stepping stone. Yung dating negative voices sa paligid mo, hindi na nakakaapekto. Ang mindset mo ay tulad ng isang fortress, protektado, strong, at unshakable. At narito ang susi, ang mental shield at daily diskarte na natutunan mo sa nakaraang blocking practice. Ito ang pumipigil sa crab mentality sa paligid mo. Kapag may nagsasabi, "Hindi mo kaya," or "Bakit mo gagawin yan?" Hindi ka na nadadala. Hindi dahil hindi mo sila mahal, pero dahil alam mo na ang focus mo ay sa tadhana na pinili mo. Ngayon, isipin mo ang financial freedom. Hindi lang basta sapat ang pera, kundi sobra-sobra para sa mga pangangailangan at luho ng pamilya. Nakakabili ka ng gusto mo, nakakapag-invest sa future ng mga anak mo, at may buffer para sa emergency. Ang confidence na ito ay hindi nakukuha sa trabaho lang. Nakukuha ito sa control sa isip at commitment sa vision mo. At hindi lang ito personal na tagumpay. Kapag ikaw ay nasa milyonaryo mindset, ang positive energy mo ay lumalabas sa paligid mo. Nakaka-inspire ka sa pamilya, kaibigan, at community. Ang crab mentality ay natural na nababago dahil yung focus ng isang tao na may milyonaryo mindset ay hindi lang sa sarili, kundi sa collective growth. Ngunit paano mo mapanatili ito? Simple. Continuous practice at refinement. Kahit na narating mo na ang financial at emotional freedom, huwag mong istop ang daily mental reset, visualization, at inner dialogue alignment. Parang atleta, kahit champion ka na, nag-e-ensayo ka pa rin araw-araw para hindi bumaba ang performance. Isa pang mahalagang bahagi ng transformation, resilience sa setbacks. Sa bagong tadhana mo, alam mong may challenges, pero hindi ka nadadala ng fear o doubt. Ang bawat obstacle ay learning opportunity. At dahil sa mental shield, mabilis mong natutukoy kung alin ang worth pursuing at alin ang distraction lang. Ngayon, picture mo ang peace of mind. Ang kalmadong pakiramdam kapag natutugunan ang pangangailangan ng pamilya mo, kapag nakakatulong ka sa ibang tao, at kapag may time ka para sa sarili mo.
Ang freedom na ito ay hindi lang basta financial. Ito ay holistic freedom sa isip, sa puso, at sa action mo. At ang pinaka-powerful takeaway, ikaw ang may control sa tadhana mo. Hindi ang crab mentality ng iba, hindi ang sistema, hindi ang luck lang. Ang destiny mo ay nakasalalay sa mindset, pananampalataya, at commitment sa practice. Kapag na-master mo ang code ng milyonaryo at mental shield, ikaw na ang nagdi-decide kung paano aangat ang buhay mo. Ngayon, gusto kong maramdaman mo ang empowerment na ito. Ikaw ay capable. Karapat-dapat. May paraan lagi. Ang buhay na dati mong iniisip na impossible ay nagiging realidad, step by step. At bawat araw na nagfa-follow ka sa diskarte na ito, mas lumalapit ka sa ultimate vision mo: happy pamilya, financial freedom, personal growth, at contribution sa community. At ito ang huling punto, community at mentorship. Kapag naranasan mo na ang transformation, mahalagang ibahagi ito. Tulungan ang ibang tao na ma-activate din ang kode ng milyonaryo sa buhay nila. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa collective success ng pamilya at komunidad mo. Ito ang cycle ng true milyonaryo. Success, sharing, growth, repeat. At habang ini-imagine mo ang bagong tadhana mo, tandaan, ang bawat small step, bawat positive thought, bawat action aligned sa vision mo ay nag-a-add up sa malaking transformation. Hindi lang overnight, pero consistent practice and mindset alignment will lead to freedom, abundance, at lasting peace. Sa huli, gusto kong marinig mo sa sarili mo. Kaya ko ito. Karapat-dapat ako sa biyaya. May paraan lagi. Sabihin mo ito araw-araw at makikita mo kung paano unti-unting nagbabago ang reality mo. Ang tadhana mo ay hindi nakatadhana sa mga limits o sa negativity ng paligid. Nakabase ito sa commitment mo sa sarili mo, sa mindset mo, at sa faith mo. At kapag fully committed ka, hindi lang ikaw ang nagtatamasa ng biyaya, pati pamilya at community mo ay nagiging beneficiary ng transformation na ginawa mo sa isip mo. So simulan mo na ngayon, i-activate ang mental shield, sundin ang daily diskarte, i-visualize ang ultimate vision mo, at maging consistent. Step by step, araw-araw, ang buhay mo ay magbabago at ang crab mentality sa paligid mo ay mawawala. Remember, ikaw ang may control sa destiny mo. Ikaw ang may power para baguhin ang buhay mo. At sa bawat araw na ginagawa mo ito, lumalapit ka sa tunay na freedom at abundance na karapat-dapat sa iyo at sa pamilya mo.
Ito na ang point na makikita mo na ang transformation ay hindi pangarap lang. Ito ay reality na nakabase sa mindset, faith, at consistent action. Sa practice at diskarte ng milyonaryo, ang buhay na dati mong iniisip na imposible ay nagiging natural at achievable. Ang tadhana mo ay nasa kamay mo. Ngayon, piliin mong maging milyonaryo hindi lang sa pera, kundi sa mindset, sa freedom, at sa contribution sa iba. Magsimula ngayon, maging consistent, at ang biyaya ay susunod.